Kayong lahat na nakikinig sa akin, mga kapatid, pag ako ang ginawa niyong daan, makakarating kayo sa langit.
Amen, mga kapatid! Amen! Hallelujah!
Ako nga pala si Pastor Agustin. Kayo ang aking mga tupa. Kung makikinig kayo sa akin, ililigtas kayo sa anumang kapahamakan.
Amen, mga kapatid! Hallelujah!
Hallelujah! Kaya ngayon mga kapatid, ihingihan ko kayo ng obligasyon na thirty percent sa mga kinikita nyo para sa pinaplano natin pagpapatayo ng kapilya, mga kapatid.
Sumasang-ayon ba kayo doon, mga kapatid? Oh, amen! Hallelujah!
Mga kapatid, kaya ngayon, tapos na ang ating pagpupulong. Pwede na kayo magsiuwi. Salamat sa inyo.
Salamat po, Pastor.
Ah, sige.
Ingat po kayo. Pastor, maaari po ba akong magtanong sa inyo? Totoo po bang nakakausap niyo ang Diyos?
Ano ka ba, Randy? Sige, mo po ka muna. May sasabihin ako sa'yo.
Sige po, Pastor.
Ano ka ba, Randy? Walang katotohanan yun na nakakausap ko ang Diyos. Ginagawa lang natin to para sa pera, saka sa kapangyarihan lang.
Pastor, pera at kapangyarihan, ano po bang ibig niyo sabihin?
Randy, anong ibig ko sabihin? Ganito yan, Randy. Kaya ako na ginagawa to para mabili ko lahat ng gusto ko. Kaya ikaw, Randy, kung papayag ka, gagawin kitang kanang kamay para lumakas pa ang ating samahan. Itatayo natin, dalawa.
Talaga po, Pastor? Sige po, Pastor. Papayag po ako sa mga sinabi niyo.
Ngayon, Randy, pumapayag ka na. Gagawin kita tagisingil ng pera sa mga taong ututo, saka naniniwala sa akin. Okay ba yun, Randy? Huwag kang mag-alala. Bibigyan din kita ng pera. Hindi ka mawawalan sa akin.
Sige po, Pastor. Masusunod po. Basta, Pastor, bibigyan niyo akong babae, tsaka pera, ha?
Babae, sigurado ako, yung mga membro natin, may mga anak na babae yan. Kukunin natin para mapakinabangan natin. Mga ututo na may mga magulang nila. Kunwari, kukunin natin yung anak nila, pagsisilbihin natin sa bahay. Pero hindi nila alam, pakikinabangan natin mga anak nila.
Okay ang naisip mo, Pastor, ha? Maganda yan. May pera na tayo, mapapakinabangan pa natin sila.
Oh, di ba? Maganda yung naisip mo yun.
Ayos, Pastor, ha? <laughs> Maganda yung naisip niyo.
Um, <laughs>
Ayos, ah. Malaki to.
Oh, Randy, kumusta lahat yung mga nakolekta mo sa mga kasapi natin? Nagbigay ba lahat?
O, Pastor, nagbigay po lahat. Pastor, oo nga pala, yung anak nga pala ni Brother Ruel, maganda, dalaga. Gusto ko po siya.
Ganun ba, Randy? Gusto mo yung anak ni Brother Ruel? Sige, kakausapin ko na lang. Na sasabihin ko sa kanya na kailangan mo ng taga-silbi sa bahay. Dahil ang gusto mo, yung anak niyang dalaga. Sige, kakausapin ko si Brother Ruel.
Napakabait niyo talaga, Pastor. Maraming salamat.
O, sige na, tabi mo na yung kahon at ibalik mo na rito yan.
Sige po, Pastor.
Pastor, mauna na po ako, uwi na po ako.
Kapatid na Ruel, saglit lang. Pwede ba kitang makausap?
Sige po, Pastor, ano po yun?
Kapatid na Ruel, ito nga pala si kapatid na Randy, nangangailangan ng kasama sa bahay. Di ba may anak ang dalaga? Pwede bang iramin ko muna para may makasama si Randy, taga-silbi niya sa bahay?
Ganun ba, Pastor? Bakit po yung anak ko pandalaga?
Bakit, kapatid na Ruel? Wala ka bang tiwala sa akin? Ako'y nangangako sa iyo, hindi maano yung anak mo. Sa ngalan ng Panginoon Diyos.
Sige po, Pastor. Kayo na pong bahala sa anak ko. Total naman po, malaki naman po tiwala ko sa inyo eh. Kaya niyo po bukas na bukas, ihatid ko po yung anak ko sa bahay ni kapatid ni Randy. Sige po, Pastor. Alis na po ako. Angel, anak, hindi naman sa walang tiwala ko sa pastor natin. Basta, pag nagkaroon ng problema, tumawag ka lang sa akin.
Opo, Tay.
Sige na, atin na kita kay kapatid na Randy. Tao po, kapatid na Randy, kapatid.
O, sino yan? O, ikaw pala, kapatid na Ruel.
Kapatid na Randy, ito na pala yung anak ko, si Angel. Angel, iwanan na kita kay kapatid na Randy ah. Magpakabait ka sa kanya.
Opo, Tay.
O, sige, Angel, pumasok ka na.
Sige, kapatid na Randy, alis na ako.
Sige, ingat.
Kapatid na Barok, pinaiwan muna kita. Gusto ko sana kitang makausap.
Opo, Pastor. Ano po ba maipaglilingkod ko sa inyo?
Kapatid na Barok, gusto ko sanang dali mo sa akin yung anak mong lalaki bukas na bukas. Kasi gusto ko muna, sa akin muna siya tumira. Ang laki ng nakikita ko sa kanyang potential. Na balang araw, siya ang papalit sa akin.
Talaga po, Pastor. Natutuwa naman po ako at nakitaan niyo ang anak ko na may potensyal na maging pastor katulad niyo. Hayaan niyo, Pastor. Dadalhin ko po bukas ang anak ko, si Totoy, sa inyo po. <laughs> Tao po, tao po, Pastor!
Ay, saglit lang, kapatid na Barok.
Pastor!
Pastor, dala ko na po yung anak kong lalaki si Totoy.
Sige, kapatid na Barok, iwan mo na sa akin yung anak mo si Totoy at ako nang bahala sa anak mo.
Sige po, Pastor. O anak, iwanan na kita kay Pastor ha. Sana maging katulad ka ni Pastor at magpakabait ka ha.
Sige po, tay, at mag-aaral po ako ng mabuti.
At Totoy, tara na rito. Pumasok ka rito sa tahanan ng Diyos. Totoy, di ba Totoy ang pangalan mo? Baka pwede pagtimpla ako ng kape, Toy.
Opo, Totoy ang pangalan ko. Sige po, pagtitimpla ko po kayo ng kape, Pastor. Pastor, ito na po yung kape niya. Pastor, ano pong ginagawa niyo sa akin? Ba't ganyan po kayo makawak sa akin?
Tumigil ka na sa kakayak mo dyan, Totoy. Kaya nangyari yan, ginusto ng Diyos yan. Saan ka pupunta?
Bitawan mo ako, Pastor! Binaboy niyo ako! Susumbong kita kay tatay!
Hindi, pumasok ka rito! Hindi, hindi ka pumasok ka rito! Dito ka, tatakas ka pa, diyan ka!
Bitawan niyo ako, Pastor!
Naku, napasama yata yung agos ko rito. Di na umingat to. Ano gagawin ko? Kapatid na Barok! Kapatid na Barok!
Oh, Pastor, bakit po kayo napunta?
Bukas, kapatid na Barok, pumunta ka sa bahay. May uutos sana ako sa'yo.
Ano po yung Pastor?
Kapatid na Barok, bukas mo na lang malalaman. Ngayon, ang gawin mo, punta mo si kapatid na Ruel at pumunta kayo sa bakanting lote, maghukay kayo ng malalim.
Mag-ukay, Pastor? Ano po ba gagawin natin sa hukay, Pastor?
Basta, kapatid na Barok, kalooban to ng Diyos. Huwag ka na masyadong maraming tinatanong.
Sige po, Pastor. Pupuntahan ko na po si kapatid na Ruel at para makapag-ukay na kami sa bakanting lote. Apo, tapo, Pastor! Pastor!
Oy, teka lang. Oh, kapatid na Barok, ba't napunta ka? Gabing-gabi na.
Pastor, sana kakamustahin ko lang yung anak ko eh. Kasi ilang araw ko na hindi nakikita sa kapilya natin.
Si Totoy ba, kapatid na Barok? Pinadala ko siya sa probinsya para makapag-training siya maayos. Para maging katulad ko siya, pastor na alagad ng Diyos.
Ah, ganun po ba, Pastor? Sige po, aalis na po ako.
O sige, kapatid na Barok, mag-ingat ka dyan.
Sige po.
Brother Barok, bakit kaya tayo pinag-uhukay ni Pastor? Mas malalim pa? O kaya gagawin niya dyan?
Di ko nga rin alam eh. Basta pumunta lang si Pastor sa bahay namin at pinag-ukay ako rito sa bakanting lote at gusto malalim pa.
Ganun ba? Hayaan na lang natin, sundin na lang natin si Pastor. Hayaan mo, pag napagod ka, ako naman magpapalit sa'yo maghukay.
O sige.
Tao po, tao po, Pastor, Pastor.
Oy, teka lang. Oh, kayo pala, Roel, Barok.
Good morning, Pastor. Mukhang kagigising nyo lang ah.
Hmm. Oh, ali- halika kayo rito, pumasok kayo rito. Sa loob.
Ano yun? Baho. Okay, ano kaya yun? Parang may nabubulok na hayop. Baho.
Kapatid na Roel, kapatid na Barok, nakikita niyo ba itong sakong to? Yung pinaukay ko sa inyo sa bakanting lote, ilagay niyo doon yan at tabunan niyo na ng lupa. Pero Barok, Roel, mangako kayo sa ngalan ng Diyos na hindi hindi niyo bubuksan to. Nagkakaintindihan ba tayo?
Opo, Pastor.
Opo, Pastor. Nasa ngalan ng Diyos, hindi po namin bubuksan yan.
Sige po, Pastor. Kami na pong bahala sa puting sako na yan. Nakakaasa po kayo sa ngalan ng Diyos.
O sige na, kunin niyo na yan.
Oh, ang bigat. Ano ba ito? Kapatid, ang bigat naman ito. Ano kaya naman ito?
Oo nga eh. Ang bigat-bigat pa, ang baho-baho pa, ang sangsang pa. Buti pa, ibaw na natin para makapagpahinga na tayo.
Sige, tara. Kunin natin para maibaw na natin. Okay na kapatid. Ibaw na natin. Para mapagpahinga tayo, muya tayo.
Yeah.